Ford Everest twenty eighteen two point two. Ayaw umusok ang tambutso kaya yan, sinakay na lang muna ng towing truck. Siyempre kung gusto mong matuto at magka-idea ay dapat mong panoorin ang video na ito sapagkat meron tayong magandang matutunan dito. Kita natin dito na naka-full tank siya kaya wala siyang dahilan para hindi umandar. So ayan, na niredondo ko na dito, malakas naman yung baterya pero kita natin na ayaw talagang tumuloy yung andar.
Op! Wala. Buta ko ng charge. Kanang kuan.
Siyempre, hindi na tayo magpadugay-dugay pa. Nilagnot dalaibot na agad namin yung engine cover dito sa ibabaw para hindi masayang yung oras ninyo. Ayan, so sinugo-sugo ko yung kasama ko na luwagan yung isang fuel lines para malaman natin kung meron bang pugsit-pugsit at ihi-ihi to. Ayan, so tapos na nating maluwagan. Tingnan natin.
Start! Op! Wala, no? Tro. Start! Op! Wala!
So yan yung problema, kaya ayaw siyang umandar kasi wala siyang ihi-ihi.
Dire, dire, dire.
Siyempre, para hindi tayo maligaw ay gumamit tayo ng bulang kristal para may direksyon yung mga kalikot-kalikot na gagawin natin.
Sobrang napakadami. Ano, kung batang umintindi dito kung paano to gawin.
Kita natin dito na napakaraming trouble code to, pero nibirmay natin yung iba. So yung number one at number two lang na trouble code yung kakalikutin natin.
Uh, yan yung matutunan natin dito. Bakit kaya hindi to umaandar? Sige, at uh, trouble natin kung ano yung
So ngayon ay magsimula tayo sa trouble code number two.
Ang problema dito.
So yung number two yung titingnan natin kung bakit lumabas yung trouble code na yun. Kaya ang ginawa ng mga kasama natin ay nilagnot dalaibot niya yung E C U, yung P C M o ano pa yung tawag-tawag nyo dito. So yan, na bisik-bisik lang yung ginawa nung kasama natin, basta tanggalin lang yung lahat ng mga nakaharang dito. So alam nyo naman na meron tayong trouble code, so meron tayong sinusundan. Yan, so bakit kami nagbaklas dito? Ganito yung hits, uh, hitsura dito at sitwasyon. Waskag yung kahimtang, gumamit kami ng multi-tester. Ayan, so may tinugsok-tugsok kami dito. Ito yung linya ng suction valve natin. Ayan, so walang continuity. Ibig sabihin ay meron siyang gihambin na balatian. Kaya ang ginawa ko dito ay tinanggal ko tong water pump. Ayan, so medyo mahirap tong tanggalin. Nakakalagot-lagot ng konti kasi masakit sa kamay yung pagkuot-kuot ng mga bolt.
Pero, oh, yan.
Yan, so bakit natin kinuot-kuot yung mga bolt? Ayan, tingnan ninyo dito kung ano yung kahimtang. Ito na yung hinahanap natin. Ayan, so yung Uh, linya ng aircon natin, oh. Kita nyo ba yan na gumawa siya ng kanal-kanal dyan. So kasi nabagid-bagid yung harness natin dyan. Ayan, oh, kita nyo yung hinikam-hikam ko. So ngayon gagawin natin, ligwatin natin ng tester para malaman kung nakarugtong pa ba to, nakadugtong. Ayun, kita natin na naputol na yung kahimtang ng wire. So ibig sabihin ay sa kakabagid-bagid niya dyan sa aluminum na yan ay naputol yung katawan niya.
Siyempre sa mga hindi nakaintindi sa salita-salita ko ay to see is to believe na lang kayo. Ayan, kung ano man yung nakikita nyo, uh, yun yung sinasabi ko. So siyempre ay ayan, uh, dinugtungan ko ng wire. So ano lang, uh, maliit lang na wire to, hindi naman siya mataas. Ayan, oh. So pagkatapos kong madugtong ay ginamitan ko ng, ano bang tawag dyan, yung sulda-sulda. Para masigurado natin na hindi na talaga siya malagnot dalaibot, kasi pag nalagnot dalaibot yan habang tumatakbo ay siguradong aberya yung kahimtang dyan. Ayan, so para masigurado natin na wala siyang loose contact, tapos pinutulan ko na rin kasi mataas na masyado yung tawag dito, yung pagkaganyan-ganyan ko. Ayan, so sobra napaka-basic lang, kahit kayo ay kayang-kaya nyo rin to. So huwag kayong panghinaan ng loob. Sa ngayon ay tapos na nating masumpay-sumpay kaya nag-continuity na tayo. So okay na siya, uh, gumalaw-galaw na yung tester natin kaya pinilo-pilo ko na at nilagyan ng ano, uh, electrical tape. So sa uli natin to para pag bumagid-bagid siya ulit ay magkakapira na naman tayo. Ayan, so sobrang napaka-basic lang talaga nung problema pag nalaman mo na nandyan lang pala yung problema. Pero kung hindi mo malaman, ay uh, dyan na na mabubuak-buak yung ulo mo. So ayan, uh, pagkatapos nating malagay sa safety yung wiring, yung hindi na siya mabagid-bagid ulit ay binalik na ng kasama natin yung lahat ng mga tinanggal niya. Tapos ako naman ay kumuha ko ng ayan, oh, yung EcoCool na Lubrigold, tawag dito na coolant. So ganito kasi yung mga ginagamit namin dito na klaseng coolant. Kung gusto nyong bumili ng ganito ay meron naman sa Lazada, type nyo lang ang Grand Turo Oro. Ayan, so continue na tayo sa trabaho natin.
Okay, start.
Tingnan natin kung meron na bang ihi-ihi ito.
Yun.
Kita natin na pumugsit na rin siya.
Pumugsit. Kira, start. Yun. Up.
Bali dito ay solve na yung problema natin na walang pugsit-pugsit yung fuel. Pero kung natandaan nyo yung trouble code natin kanina ay alam nyo na kung anong mangyayari dito.
Okay, start.
So kita natin na sinubukan naming paandarin dito pero ayaw talagang tumuloy yung andar.
Ayaw pa rin. Bakit ayaw pa rin umandar, bay? Okay, start.
So same pa rin. Makailang subok nga kaming start at ayaw talaga, kaya nagdesisyon akong baklasin yung turbo hose dito.
Wala gyapon, bay.
Ginamitan ko lang ng tuyok-tuyok na maraming bisis. So sana ay magets nyo yung pagkasunod-sunod ng troubleshooting natin. Dito ginamitan ko ng R C one, so kinatian ko para hindi malubat yung baterya natin at umandar nga.
Okay, start.
Kita natin umaandar siya pero kapag uh, tinanggal natin yung kati ay namamatay.
Patay. Wala. Yutro.
Dito ay sinubukan ko pa nga ng isa pang bisis. Ayan, so umaandar nga talaga sana.
Sige Matske, istoryahe diya ah, ikaw na'y bahala.
Wala gid, wala, wala. So ayun guys, uh, okay na yung fuel system natin. So may lumabas na dito na pugsit-pugsit sa common rail. Kaso ayaw pa rin umandar yung sasakyan. So nasolve na sana natin yung trouble na electrical. So ibig sabihin may problema pa to. So dahil sa gabi na, bukas na natin to i-continue. Kasi may ibang problema pa yung sasakyan na medyo malalim pa talaga.
So alas otso ng gabi na kasi tayo huminto at ngayon ay umaga na naman, alas nuwebe ng umaga na. So continue tayo, yung tatanggalin natin yung takip na nandyan sa may bandang transmission at nilagnot dala ibot ko na nga. Ayan, so ito, itong sensor na to yung tuyo-tuyo natin. Tatanggalin natin to kasi ito naman talaga yung ano, isa sa nakita sa bulang kristal. Ayan, so kilala nyo yung sensor na to. Oh. So gagawin natin dito ay hindi kasi ito nare-repair kaya pumunta tayo dito sa laboratory natin. Ayan, so wala namang problema about sa mga sensor ng paandaran. Meron naman tayong mga naka-standby dito na ayan, mga bagong parts sensor. So gagawin natin dito ay palitan natin ng bago talaga. Ganun talaga. So madali lang naman siya kasi hindi na tayo umorder. Meron naman tayong ano, uh, stock kapag ka ganitong parts lang naman. Basic. Fast forward tayo tapos nang makabit.
Okay, on off, on off. On off sa. Start!
Aw, mani oy, perting maniha.
Good, good, good. Tingnan mo ba, tingnan mo, tingnan.
So ayan, pagkatapos ng isang araw at isang gabi ay narinig na rin nating umandar yung engine. Bali, isang parts lang yung pinalitan natin dito, itong crankshaft sensor na to. Siyempre, wag natin kalimutang R P M R P M kasi matagal-tagal din tayo natapos ng trouble para lumaki-laki yung libor natin. So ayan, uh, dito ay pinaabante ko na agad na nakauna yung atras. Tara, uh, samahan niyo ako mag-test drive. So dito ay test drive tayo ng dahan-dahan para iwas na iwas tayo sa tumikalbong. Maraming salamat. God bless.